Pili nuts. Tapos kahirap naman. Mano-mano ang pag ano guys. Super hirap naman ang pagkain na to. Ang hirap-hirap tanggalin sa bahay niya. Ano yun, no?
Bao.
Bao daw.
Amang bayan pili.
Yan ang Pili Nuts. From Bicol. From Bicol yan mga guys. Yan siya, taga Bicol yan siya. Ayan siya oh.
Oragon.
Oragon. May number, number? Oragon number nine. Bakit nine?
September man.
Ha?
September man.
What, September?
Ah, kano, kano sa data nagsugod?
Ah, kaya pala nine kasi nga nag na sinagot ko siya ng September. <laughs>
thirty-one. In-adjust natin ng thirty. Sus.
Sus Maria Joseph.
Diyos ko, Lord!
Ah, tandang-tanda niya pa talaga ang aming pagmamahalan noon at ngayon, bukas at magpakailanman.
Ang inyong tiyo dili.
<laughs> Ako nga guys, hindi <laughs> hindi ko nga na ano eh.
Bukas magpakailan.
<laughs> Malaala mo kaya guys. Hindi ko nga natandaan bakit nine. Pakauragon talaga ng asawa ko guys, oh. Napakauragon <laughs> talaga. Ayan. Namiss niyang kumain ng pili. Ayan, oh. Magpakahirap ka. Hirap-hirap balatan. Tanggalin mo pa siya sa pinaka ano niya. Eh, wala na. Mano-mano yan, guys. Mano-mano yan. Yan. Dami pa, oh. Tapos isang kainan lang yan. Ayan, oh, durog na rin yung iba.
Kung gustong masira mang gurang, pero may matugasan.
Masiramon daw ito, guys. Masiramon. Masiramon ito.
Inumin mo na. Inumin mo isang lunok. Akin na yan.
Masiramon.
May luya kasi yan. Nilagyan ni Mado. Dito, oh.
Sarap!
Kalamay, be.
Wag na kalamay yan. Ako nga, inubos ko nga yung akin, ano, walang kalamay.
Suka, ano, honey.
Wala na. Ay ba?
Ubusin mo yan. <laughs> Akala ko ba oragon? <laughs>
Lintian naman.
Di pala yan oragon eh.